Napakaganda talaga dito guys sa ah, sa corniche. Oh. Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so andito na po tayo ulit sa ating uh, beloved corniche para sa ating isang uh, fishing adventure naman ngayong araw. Okay. So, okay. Actually guys, doon tayo galing. Doon tayo galing sa kalagitnaan na yon, doon oh. Kasi nga dito, sinarado ng mga pulis. Ayan. So hindi tayo makaparking. Doon tayo nagparking, ang layo ng lakad natin. So, sa paglalakad pala naka, ano pa, naka-exercise na tayo. Oh, pero ayos yun. Maganda, maganda. Kaya lang medyo mabigat na yung binibitbit natin kasi may cooler na tayo. Pero ayos lang. So okay. So andito tayo ngayon guys sa corniche para sa mangbugyo naman po tayo. Manghuli tayo ng bugyo para may pangpain tayo para sa darating na Thursday. Okay, sa Safliya Island. Kasi nga may fishing tournament yung P X A Q doon Thursday ng gabi hanggang Friday ng umaga. Okay, so shout out pa sa lahat ng mga P X A member dyan, lalong lalo na sa, kay, sa mga admin natin at saka syempre sa ating chief admin na si Arvin Mikua Aison. Shout out sa iyo, idol. Okay. Pero ang ganda na sana guys ng plano ko kanina. Kasi nga manghuli sana tayo ng uh, bugyo para sa ano, mag live bait sana tayo. Kasi nga ganitong month din last year nung nakahuli tayo ng malaking queenfish na seven point five kilograms ata yon. Yun. Ang pain natin is buong bugyo din. So, pero hindi. Napakahirap na kasi magbitbit pa ng mga rod na, na marami. Kaya wala. Ito, mangbugyo lang muna tayo. Ha? Ay sir, magandang umaga. <laughs> Oh. So, may tropa din pala tayo dito. Ayun, yung katabi natin, tropa pa natin yan. Shout out. Shout out sa tropa natin.
Pero yung ano, bawal, yung gawa na, bawal doon. Pero yung walang bakod pa, kubo pa, hindi siya bawal. Kasi may pupunta si I D. Pupunta. Pinuntahan mo yung may ospital, hindi ko na puntahan yun.
Ito na. Ayan na guys. So, fish on tayo, fish on. Ayan na, start na.
Shout out sa unang huli!
Miming! <laughs> Shout out sa tropa natin.
Shout out!
<laughs> Okay. Good size. Kuha tayo ng pang-pain para sa ano. Mm. Ay, nako. Okay guys, so ang bilis natin, no? Oh, ayan, nakailan tayo agad. two, four, nakapito agad. <laughs> Wala pa ngang ten minutes. Okay, yung kay tropa natin.
Oh.
Oh, tingnan natin yung kay tropa natin.
Tama lang, tama, tama lang.
Ay, sus, tamang-tama lang pala.
Oh.
Oh, tamang-tama lang pala <laughs> yung dami.
<laughs> Tama, tama lang yan. Oh. <laughs> Wala ko sa'yo kunti, oh.
<laughs> Grabe. Pati balo kasama ba? Balo. <laughs> Oh, so, pati balo guys kasama. Oh my God. Pinsan ng ano, bugyo. Yung balo. Ay, ito mas matindi ito. Release natin guys.
So time check pa natin is uh, seven oh eight. So mga hanggang seven twenty lang tayo. Kasi medyo mainit pa. Grabe. Lapis guys, kasama. <laughs> I- I-release lang natin to guys para paglaki niya saka siya natin kunin. Okay. Okay, ayan na. Right. Grabe guys, non-stop yung bugyo. Sobrang dami. So, ito na yung last na kuha natin guys. So, ligpit na tayo at magla maglalakad pa tayo pa napunta dun. Ang layo pa ng lakarin natin. Kaya okay na to. Dami na na rin. Pero, yung plano natin, habang naglalakad tayo pabalik doon sa may parking area natin, maghahagis din tayo guys. Magjijigging din tayo ulit. Okay? Baka makatiming pa tayo. Okay. Ayan po. So, kahit paano na nakarami na tayo. Ayan. <laughs> So, may pangpain na tayo. Ang dami na natin pangpain ito. Pangbigay din natin sa ibang mga tropa natin. Okay? Para may pangpain din sila. Para bukas. Alright. So, paalam na tayo sa tropa natin dito at maglalakad tayo. Balik pa dun. Ang layo pa na rin. Idol! Una na ako ha. Ang layo pa ng <laughs> lalakarin ko eh.
Sige, sige, sige. Ako'y ayos na rin.
Ay.
Liliis ko lang.
Oo, oh, <laughs> may medyo mainit pa. <laughs> Okay, Idol.
Kasi salamat ha.
See you next time.
See you next time. Ingat ka.
Okay, Idol. Ikaw din, ingat. Okay guys, so ang gagamitin pa natin na jig is ito, yung thirty grams na pink. Ayan. So, sa Lingawi ko po to guys na bili. Okay? So, pasya lang kayo doon para sa magandang presyo at saka magandang quality ng mga pang fishing nyo. Okay?
Okay guys, so wala. Mahina. Uwian talaga to. So, hanggang dito lang po yung video natin para sa araw na to. So, ha, kahit napagod din tayo sa kakalakad, ang layo na nalakad natin guys. Ewan ko, may higit, may dalawang kilometro siguro. <laughs> Pero at least, maganda din sa katawan. Yung nag-, naka-exercise tayo, tapos yung sikat ng araw, panalo pa rin tayo guys. At syempre, nakarami din tayo ng bugyo. Yun nga lang, hindi tayo naka-live bait. So nasubukan din natin mag-jigging-jigging ulit, pero wala din. So ayos na. So preparado tayo para bukas sa ating, uh, fishing tournament doon sa Safliya. Kaya kita-kits tayo doon guys sa Safliya. Okay? Sarap ng hangin. So hanggang dito lang guys. So don't forget, spread love and always be happy. Bye!